May plano sa lalawigan ng Isabela na magtayo ng naval outpost sa coastal town ng Divilacan, para bantayan ang Philippine Rise, isang undersea region sa eastern seaboard ng bansa, na pinaniniwalaang naglalaman ng malalaking natural gas deposits, ayon sa Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior Sinabi ng hepe ng depensa na si Isabela Governor Rodolfo Albano the third, ay masigasig na magtayo ng naturang pasilidad para sa pinagsamang paggamit ng Estados Unidos sa kanyang lalawigan, na nagho-host ng isa sa apat na bagong site sa ilalim ng Enhanced Defense Cooperation Agreement, EDCA, ng Manila sa Washington. Narito si Albano at nais niyang mag-post ng mas malakas na presensya ng militar, hindi lamang sa loob ng Isabela kundi sa baybayin, sa bayan ng Divilacan, sa pamamagitan ng pagtatayo ng pasilidad ng hukbong dagat para sa magkasanib na paggamit, kasama ang U S, upang protektahan ang eksklusibong economic zone ng bansa sa lugar na iyon, sabi ni Teodoro sa mga mamamahayag. Ginawa niya ang mga pahayag sa sideline ng pagbisita sa dalawang EDCA sites, Camp Melchor dela Cruz sa Gamu, Isabela, at Fort Magsaysay sa Nueva Ecija.